Ano mo dyan nga, labanos?
Isang magandang hapon na naman sa inyo mga guys.
Kat?
Ngayong araw nga pala, i-update ko kayo sa tanim namin noon na labanos. Ngayon nagsitubo na sila, medyo malalaki na. Papakita ko sa inyo.
Sige, matapon yung iniinom mo.
Ito na siya mga guys. Ito na yung tanim namin labanos. Yung tinanim namin siyang seedling, ngayon malalaki na siya. So magka-, malapit na siyang ano, maglaman. Ayan guys. Pati nga ito pala yung nagawa na rin ako ng isang katulad niya, yung kama. Tataniman uli namin ng labanos. Kasi medyo malalaki na siya para pag inani siya meron agad kasunod. Yan, kahukay ko lang siya ngayon. Oh. Ayun yung pala. Oh. Kung napansin nyo, doon pa yung pala. So ito na ating labanos. Ito guys yung laman niya. Pag, nagsil pag lumaki siya, ito na yung laman niya. Pakita ko sa inyo guys ha. Ayan na, ayan oh. Kita nyo ba yan? Ayan. Yan. Ayan mga guys, ayan oh. Medyo marami nga lang damo. So sa susunod, tatanggalan namin siya ng damo. Sa ngayon, nagpo-focus muna kami sa paglagay uli ng labanos, pagtatanim ng labanos dito. Ayan si Rogie ngayon, tinagtatanggal siya ng damo.
Yan.
Ayan si Rogie. Kaya guys, nagtatanggal siya ng damo.
Pero daw muna tuyo.
Ayan, tatanggalan niya para ano naman.
Uod. May as.
Pati dinudurog niya na rin yung manitigas na lupa. Yung pinala ko. Nakataniman natin siya ng labanos panibago para sunod-sunod yung ating ano. Pag na malalaki na siya, tapos meron siyang kasunod agad ito. Yan ito, di pa ako tapos. Yan. Yan, medyo maganda-ganda yung natin labanos oh. Dito wala gano. Di siya ganong umubra, pero okay naman. Pero pagdating doon, medyo marami-rami na rin yan oh. Galing dito, okay siya mga guys. Maganda yung tubo niya. Yan siya. Yan. Hindi ko nga lang siya napatunubigan na itong tanghali. Gawa na, hindi ko alam na nagkaroon pala ng tubig. Ito yung hindi pinagdaan ng tubig oh. Hanggang doon. Ah, medyo malapit na guys. Mga ano lang to, mga isang buwan. May laman na to. Ito, ito, hindi pa ako tapos maghukay.
Linggo lang. Linggo na lang, oh.
Kulang isang buwan, pwede na yan.
Taas na taas na yan. Oo.
Isang araw lang ako.
Yan, mga, mga ilang linggo na lang daw, tataas na raw yan.
Uusli na yung mga ano niya, bunga.
Umusli na siya, papatabain na lang. Ah, ito naman ya, dito namin, hanggang dito na naman. Baka ipantay lang namin siya sa may labanos namin ng una doon banda. Ah, ganda dito mga guys, yan. Yan yung labanos natin. Magandang ano rin yan guys, kasi ang per tali ngayon, alam niyo na kung magkano. Pag per season ng labanos, ang bigayan namin sixty to fifty sa mga tindera yon. Kasi hindi namin alam kung magkano man ang bigayan nila. Doya si Roger, talagang tuloy-tuloy lang sila sa pag-ano. Tanggalan damo. Basta tuloy-tuloy lang ang ating pag-ano guys. Itong ano, paghuhukay, tatapusin lang ating paghuhukay natin. By tomorrow, baka pwede na siyang mataniman ulit.
Yan.
Yan, umpisa na nila magtanggal ng damo.
Karang mag ano ano, gagina inaano pa niyan. Eh doon yung durugin mo dito sa ano. Ang tigas nito. Tigas daw, pero nadurog niya. Ganyan, tigas. Pampato.
Yan, ganyan lang gagawin. Tanggal ang damo. Tapos bukas pwede na siyang ano, taniman. Yan, three days nga pala bago siya magano, umusli. Simula buto. three days. Yan, three days siya guys bago siya umusli magpakita yung dahon niya.
Nagkatubig yan, no?
Tanghali. So yun, hanggang dito na muna guys. Bukas na lang pag ano. Update ko na lang kayo. Thank you.
Ay, hindi na.